Geneva Cruz excited nang gumanap na madre sa pelikulang Nasaan si Hesus? Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Sobrang excited na si Geneva Cruz na gumanap bilang madre sa isang musical movie na Nasaan si Hesus. Ayon kay Geneva, originally, isang musical play ang Nasaan Ka Jesus kung saan mahigit 2 dekada na ang unang staging nito. Sinabi pa ng singer-actress na nakadagdag pa sa kanyang excitement ay dahil makakasama niya ang kanyang malapit na kaibigan na sina Jeffrey Hidalgo, Rachel Alejandro, Janno Gibbs at Marissa Sanchez. Sa kanyang Instagram account, sinabi nito na honored siya na gawin ang karakter ni Sister Remedios, ang madre na malapit sa mga street children. Ang naturang pelikula umano ay nakatakdang mag-inspire sa mga tao sa darating na Holy Week at ito ang kanyang first experience na mapasama sa isang musical movie. Sinabi pa ni Geneva na madalang lamang siyang gumawa ng pelikula dahil mas nag enjoy siya sa pagpe-perform bilang singer, pero sa Nasaan Ka Jesus umano ay sobrang excited siya. Namimili lang daw siya ng pelikulang tatanggapin dahil gusto niya na ikaka-proud at ikasasaya ng kanyang puso ang isang pelikulang kanyang sasamahan, kaya't swak na swak daw ang pelikulang Nasaan Ka Jesus. Ang Nasaan Ka Jesus ay kwento ng hirap na dinanas ng mga residente ng isang komunidad noong modern times sa punong-puno ng pressure, tukso, distraction at mabilis na pagbabago sa lifestyle at pag-uugali, dahilan para malagay sa pagsubok ang pananampalataya ng mga tao. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.